10 mga taong dapat mong layuan. 1. Negatibo. Laging may reklamo at dala ay bad vibes. 2. Mainggitin, hindi masaya sa tagumpay ng iba, gustong hilahin pababa. 3. Chismoso, chismosa. Mahilig pag-usapan ang buhay ng iba, hindi mapagkakatiwalaan. Okay, walang respeto. Hindi iginagalang ang iyong oras, espasyo, at desisyon. 5. Sinungaling manloloko, mahirap pagkatiwalaan, laging may drama. 6. Hindi marunong magbayad ng utang, hiram ng hiram pero di marunong tumupad sa usapan. 7. Makasarili. Gusto lang palaging siya ang bida, hindi iniisip ang iba. 8. Mahilig sa gulo. Laging may drama at away, walang kapayapaan. 9. Walang suporta. Hindi naniniwala sa pangarap mo, hinahatak ka pababa. 10. Pekeng kaibigan. Mabait sa harap pero iba sa likod mo. Piliin ang mga taong magbibigay ng positibong epekto sa buhay mo.